Ready ka na ding? Okay. Oh, let's go. Game na ate. Mamaya na, Aper mo na, aper. Aper mo na. Oh, Banating ding. Pak. Pak. Banat kabilang kanan ding. Pak. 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 Bugbog si ate, sige ding. Bugbog <canyon teaHi> si ate, pak. Pak. Sak. Pak. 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 Pak, yung isang kamay Yung isang kamay ding. Pak. Banat ding, lakas mo ba ding? hina na si Ading. Ah, great din naman oh. ring. Wah. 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 na bukirin to yung mga anak ni nga. Wah. Wah, si Ading oh. Wah. Pak. Pak. Malakas. Malakas si Ading, malakas. Oh, may paikot-ikot pa. Pak yo. Oh, oh. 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 pak. Lakas. <laughs> takwa, takwa si ate. Galit na oh. nagalit na. Ya, yeah, dahi ka. Mm, mm, mm. Yari ka. Mm. Pagod na. Ano, laban pa? Laban pa, laban. Ha. Ano? Ade nga. Versus ate niya, oh. Ate niya, oh. Hmm? Mukhang ungoy. Mukhang ungoy. Versus mukhang ungoy versus unano. Amoyan niyo ang kamay nyo. Amoyan Oh, binanata na gano'n. ari ka. Mm. Mm. Lali.